Nay! Oh, ulam, isda. Ito pa. Kamusta ka dito?
Ano man.
Okay naman. Masaya ka, nabigyan kita ng cash at saka ng ano?
Oo.
Patingin nga pa, hindi naman masaya eh. <laughs> Ayaw nga. Ito, Manay, wala. Tao. Tao po. Tao po. Ah, wala tao. Sabit mo na lang dyan. Ayan na. Ayan. Ito guys, may nakatira daw dito, kaya lang walang tao eh. So iwan na lang namin. Sabit mo na lang dyan, Manay. May kapitbahay naman to eh. Ipaligpit na lang natin mamaya sa kanila. Yan. Siguro yung iba, papupuntahin ko na lang sa bahay kasi sobrang init mag-ano eh, mag-contribute. Papupuntahin ko na lang sa bahay. Tapos doon na lang sila kukuha, tapos hindi ko na siguro isasama sa vlog natin. Sa mga kababayan ko, paki-share naman ito. Salamat. Pumunta tayo dito sa Iloilo para magbigay ng tulong dahil hirap ng buhay dito. El Niño dito eh. Walang tanim, hindi sila makapagtanim dahil sa tuyot yung lupa. Thank you. Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Lamayo ba? Lamayo?
Lamayo? Walang lamami?
Wala, lalulo lang.
Lamayo eh. Dapat may lamami din. Ah, ang dami pala. Lamayo na ano yan, bangos?
Sandaan, oh, bangos.
100 yung?
Yung isang traya.
Isang lira nito, anim piraso, 100.
Hindi pwedeng 50? Hindi pwedeng 50?
Pwede.
Ah, pwede rin 50? Isang ganito?
Oo.
Ang galing ah. 20, hindi pwede?
Ah, hindi pwede.
21. <laughs> Saan pa kayo galing?
Sa kwan? Sa Banwa.
Ah, sa bayan pa? Oh, sarap to ah. Pwede pabukas ako. Pwede pabukas. Ang sipag yung dalawa. Ang dami pala. Pamigay natin. Magkano lahat yan?
Bilangin natin.
Sige, be, bilangin mo kung magkano lahat.
Bilangin mo, Soy. Wala na lagay ba? Ha?
Tapos ipamimigay natin.
Oo.
Na? Oh, pwede ano? Labador, ne. Ne, kuha tayo labador, ne.
God. Dami.
Ilan na yan?
Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17.
Hindi pala pare-parehas ang laki, no? <clears throat>
17. 18.
19. Pang 2,000 na yon.
19.
Ayun.
21.
Hindi. Ano na to, 2,000?
Oo.
Paaman mo na yan, 2,000. Bigay mo na lahat, 2,000, kasi pamimigay ko lang din yan dito.
Ano ko na mo
Laki pa nito.
Hindi na kayo iikot-ikot.
May 1,000 pa to.
May 1,000 pa yan?
Oo.
Bilangin mo nga daw. Ngayon nga, pamimigay lang yan dito. Kuha lang ako dyan dalawa.
Di,
Ding, ang bato. Robert.
300 na lang.
300 lang.
Ito, hindi na sila iikot. Uwi na sila agad eh.
<laughs> Mainit pa naman.
Kaya, oh.
Hindi ko na sila yawag bitbit. Bukat ng daan.
Mainit pa naman. Oh, 500.
500.
Eh, hindi pa.
Alright.
600 ah.
Sakit matawas.
<clears throat>
<laughs>
Oh, magkano?
Oh, 600.
Magkano best offer mo sa akin?
Sige, kuhan lang.
Ito na lang sa'yo, tatlo.
Lang dagdagan mo lang 300. Tama ko lang 300.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oo.
Sige, at least nakatulong din ako sa inyo, no?
Oo, oo, salamat.
2, 3 lang. 2, 3.
Oo, 2-3 lang.
2-3. Sige.
Paama ng tatlo.
Tama na yun. Ano yan, tama no.
Oh, walang paaman. 2, 3.
Sige, kunin ko yung pambayad doon.
Ay. Ay.
I-contribute ko yan mamaya. Diretso lang.
Viral lang namin. Lama yun, boy.
Ayun.
Lama yun, boy.
Nagtitinda sila ng daing, daing na bangos. So, tama-tama, kakarating lang natin dito sa probinsya. Pinakyaw na natin para hindi na sila maglalako dahil sobrang init, oh. At least nakatulong tayo sa kanila. At the same time, ipamimigay natin yan dito mamaya.
Dali muna natin sa bahay. Tapos i-contribute natin. Andun din yung pambayad ko eh. Ayan.
Sige.
2-3 no? 2-3.
Oo, 2, 3.
Ayan. Ah.
Ah, salamat.
Okay, thank you.
Thank you.
Thank you, salamat.
Yung timba, hindi nakasama.
Hindi na.
Hindi na, no? Kasi gagamitin nyo pa eh, na.
Wala na. Sige, salamat.
Okay, thank you. Thank you.
Ulit kami.
Ingat kayo. Okay. Ipamimigay na namin to mamaya-maya. Bibilangin muna namin kung ilan ang bahay dito sa Sitio Batas. So nabilang namin yung bahay dito sa Sitio Batas. Meron pala ditong 30 na kabahayan sa sitio namin. Hindi na namin binilang yung medyo malayo-layo. Yung dito lang malapit sa bahay kasi mahirap mag-contribute nito eh. So bali magkakaroon sila na tig-apat. Tag-apat na piraso bawat bahay. Bali 30 ka bahay. So ipamimigay natin yan mamaya. I-ano muna namin sa plastic ilalagay. So ayun, na ano na namin. Nabalot na namin sa plastic. Ipamimigay na namin ngayon. Grabing init dito, hapon na. Sobrang init pa din. Yan doon, manoy, diretso.
Pero,
Unahin mo doon, oh. Mga tao, ayun oh.
oh, isda na, isda.
Ito manay, wala tao. Tao po. Tao po. Ah, wala tao. Sabit mo na lang dyan, ayun. Ayan. Siguro, yung ibang bahay walang tao eh. Papupuntahin ko na lang sa ano, sa bahay yung iba.
Ay, may tao.
Ito guys, may nakatira daw dito kaya lang walang tao eh. So iwan na lang namin. Sabit mo na lang dyan, manay. May kapitbahay naman to eh. Ipaligpit na lang natin mamaya sa kanila. Yan. Siguro yung iba, papupuntahin ko na lang sa bahay kasi sobrang init mag-contribute. Papupuntahin ko na lang sa bahay. Tapos doon na lang sila kukuha. Tapos hindi ko na siguro isasama sa vlog natin. Sa mga kababayan ko, paki-share naman ito. Salamat. Pumunta tayo dito sa Iloilo para magbigay ng tulong dahil sa hirap ng buhay dito. El Nino dito eh. Walang tanim, hindi sila makapagtanim dahil sa tuyot yung lupa. Thank you.
Ano yung kaya inyo? Konting tulong.
Ayun, sabi ko kasi dito na lang sa bahay kumuha yung mga hindi pa nabibigyan. Sige ka, thank you.
Salamat.
Okay. Kasi nga mainit eh. Tapos pagod pa tayo. Galing tayo ng Manila eh. Kakarating lang natin eh. Mga kababayan, papakita ko lang sa inyo yung sitwasyon dito sa lugar namin, sa ano to eh, sa Iloilo. Tuyong-tuyo yung mga palayan dito. So, taghirap talaga dito ngayon, no? Hindi makatanim ng palay ang mga tao dito gawa ng sobrang init. Yan ang sitwasyon, no? Tignan nyo. Sunog yung mga dahon. Yung dito banda kasi kulay green pa. Dahil malapit ito sa ano eh. Yan, no? Sa poso namin dito sa bahay eh, no? Yan, kaya green yung mga dahon pa dito. Tsaka at the same time may tanim na kamote dyan, no? Kamoteng kahoy. Ah, hindi. Kamote.